Guys, sa video ito ipapaliwanag ko po sa inyo kung ano nga ba itong Meta Verified. Alam ko po na halos karamihan po sa ating mga content creator ay napadalhan po ng invitation na ganito po galing po kay Meta. Kaya guys, tapusin niyo po ang tutorial na ito para malaman po natin kung ano nga ba ang benefits at maganda po ba talaga ang Get Meta Verify kapag kayo po ay nag-subscribe dito. Okay po, tapusin po ninyo ang video na ito para mas malaman pa po natin kung ano po talaga ang Get Meta Verify. Okay po? Ayan guys, makikita po ninyo ang inyo pong Get Meta Verify sa inyo pong profile. I-click po ninyo ang profile and then dito po sa dashboard. And then i-click po ninyo ang dashboard po ninyo, lalabas po dyan sa baba po. Ayan, sa next steps. Diyan po ninyo makikita po yung Get Meta Verify. And then, ang gagawin po natin dyan guys, magsa-sign in po tayo dyan. Paalala lamang po guys ha, kung may budget po kayo, pwede po kayong mag-sign in po dyan. Okay po? Guys, ganito po ang magiging itsura po ng inyong profile kapag meron na po kayo ng Get Meta Verify. Ayan, may nakikita po kayo sa inyo pong katabi po, sa inyo pong profile na blue check. Ayan, kung may nakikita po kayo na kulay blue. Ayan, kapag nakapag-sign in na po kayo dyan guys, magkakameron po kayo ng kulay blue po na check sa katabi po ng inyong pong profile name. Okay po? Guys, kapag ikinilik po ninyo guys yung sign up po sa Get Meta Verify, ito na po yung kasunod po na lalabas. Ayan, ipapaliwanag ko po sa inyo yung pagkasunod-sunod po kapag kayo po ay magsa-sign up po dito kay Get Meta Verify. Ayan, ang nakalagay po dyan, Build Trust with Meta Verify. Una po, Verify Badge. Ibig sabihin po kapag kayo po ay nag-sign up na po dito, tulad po ng sinabi ko, magkakameron po kayo ng check o yung blue check. Ang ibig sabihin po ng blue check, your audience can trust that you are in real person sharing your real story. Ibig sabihin guys, kayo po ay magiging tunay po na tao. Kumbaga po ay kayo po talaga yung gumagamit po ng inyo pong account. Ano po, kasunod, increase account protection. Magkakameron po kayo ng protection. Katulad po guys, kapag meron pong mga hack o kung meron pong magpupunta po sa inyo pong page o profile, agad-agad guys yan ay ilalag out o bibigyan po kayo guys ni Meta po ng notification na meron pong may nagtatangka pong kunin o may nagtatangka pong pasukin po yung inyo pong mga account. Kasunod, support when you need it. Ibig sabihin guys nito, madali na po kayo makakahingi po ng tulong o suggestion po kung kayo po ay may mga tanong po kay Meta. Madali na po kayong makakapaghingi po ng tanong o sagot dito po kay Meta. Ayan guys, and then sa kasunod po guys, ito po yung kasunod natin guys. Pili lang po kayo kung anong account po ang inyo pong lalagyan po ng Get Meta Verify. Kasi ang ginawa ko po dyan, yung akin pong Facebook. Ayan ang ating pong lalagyan. Sign up po. I-click po ninyo yung sign up para po tuloy-tuloy na po yung inyo pong ginagawa po na pag lalagin po dyan o pagsa-sign up po kay Get Meta Verify. Ayan, ituloy lang po natin guys.
Guys, kapag napili na po ninyo yung profile na gusto po ninyong lagyan ng Get Meta Verify, ito na po yung kasunod po natin ng step. Set up payment. Ayan, may nakalagay po sa baba na pay to get benefits. Ayan, you be billed 499 per month on this profile. Ito po yung sinasabi ko sa inyo guys. Kapag may budget po kayo o kung may budget po kayo guys, pwede po kayong gumamit po ng Get Meta Verify dahil napakalaki po nitong tulong po sa inyo para nang sa gayon po guys, magkameron po tayo ng proteksyon sa ating pong mga profile o page account at makaiwas po tayo guys sa paghahack po o pagnanakaw po ng ating pong identity. Kaya guys, kung may budget po kayo guys, itry nyo na po guys para magkameron din po kayo ng blue badge o ng Get Meta Verify. Ayan guys, ang nakalagay po dyan, after your payment will confirm your identity which could take up to 48 hours. It was unable to confirm your identity, will refund your payment. Kapag hindi daw po na-confirm yung inyong identity ay i-refund naman daw po ni Meta yung inyong pong bayad. Ano po, what you get when your subscription, ito yung makukuha natin. A verify badge, yung verify badge yung po yung kulay blue na check na makikita sa katabi po ng ating profile account. Increase account protection. Ayan, tulad po nung sinabi ko, magkakameron po kayo ng protection. Hindi po mahahack o wala pong makakapasok po sa inyo pong profile o page account ng mga hacker po. Kasunod, support when you need it. Yung katulad po ng sinabi ko nga po, madali po kayo makakahingi ng tulong. Madali po kayo makakapagtanong kay Meta po ng mga gusto po nating itanong. Ayan guys, and then kung gusto po ninyong bayaran, may amount po yan guys. Per month po ang sinasabi po dito, 499 per month. Kung may budget, pwedeng pwede po ninyo yang bayaran po. Ayan, okay po. And then, kasunod po, i-tap nyo lang po yung pay to get benefits na nandito sa baba. Okay po. Ayan guys, ito na po yung last po natin na steps. Ayan guys, subscribe na po kayo guys kung meron na po kayong pambayad guys na 499 per month po. Ayan, pwede niyo pong i-click yung subscribe. Ayan, para nakasubscribe na din po kayo kay Meta o sa inyo pong Facebook account. Ayan guys, ganyan lang po kadali guys kapag kayo po ay magsa-sign up po dito kay Get Meta Verify guys. Paalala lang po guys, dun po sa may mga budget lamang po. Pwedeng pwede po ninyong gamitin at para din po makasubscribe po kayo dito kay Meta. Yan, ganyan po kadali guys. Kaya ano pa po ang iniintay ninyo? Mag-subscribe na po kayo. I-click nyo na po yung sign in para naman po ay magkameron po tayo ng protection at para po ay magkameron na po kayo ng blue badge o yung blue check po sa katabi po ng inyo pong mga profile. Iwas hacker po yan.
Iwas manakaw po ang inyo pong identity, ang inyo pong mga picture. Ayan, ganyan lang po kadali guys. Napakahalaga po nito, malaking tulong po ito kasi sayang naman guys kung mahahack po o makukuha po yung ating identity. Sayang po yung mga pinaghirapan po natin ng mga matagal na panahon kung makukuha lamang po. Kasi pag yan po guys ay nahack at kinuha po yung inyo pong identity, hindi nyo na po yan ma-open. Ano po, sayang po guys, magbaback to zero po kayo guys. Pero kapag kayo po ay meron pong Get Meta Verify guys, kapag meron pong magta-try na i-hack o nakawin po ang inyong identity, agad-agad po magpapadala po ng notification sa inyo si Meta o agad-agad po yung ilalag out. Si Meta na po mismo ang maglalag out ng inyong account para hindi po yan manakaw o hindi po yan mahack po ng iba pong mga kukuha po ng inyong identity. Ayan guys, yan po yung benefits kapag kayo po ay merong Get Meta Verify o meron po kayo nung blue badge na sinasabi po ni Meta. Okay guys, kung may natutunan ka po sa ating tutorial, follow nyo na lang po ako guys. Pa-like and pa-share na din po ng atin pong tutorial. Okay po? Maraming salamat po sa inyo.